Ito, puno.
Dito po, sinasama namin ng tropa namin, bro.
Ang ating park.
Alam niya yan. Papaalam siguro sa
Doon niya tinakbo eh.
Palabas nga eh.
Oo eh.
Nagpaiyot ka. Nagpaiyot ka.
Shoutout sa mga barangay,
Naiyot ba? Naiyot ba? Hindi ko alam eh. Wala ako din. Maraming nililid ko. May ninakaw, nililid sa ninakaw.
sa mga kagawad ng Barangay eight two five. Shoutout sa inyo, walang follow up, walang ronda. Nag-aantayan lang tayo dito lahat sa barangay.
Bye-bye.
Video. Tapos i-edit ko na lang. Okay na. So, andito kami sa Barangay eight two five na barangay station. Tinulungan tayo ni Kagawad. Ah, sa labas yung pangalan, mamaya babanggitin ko. Nireview namin yung C C T V. So, ang kumuha ng bike ni Christian na four one thirty ay yung naglilinis, yung nagwawalis dun sa Plaza Dilao. So, nangyari, nung nireview namin, nag, nagwawalis siya nung una. Tapos siguro, nung nakita niya tulog yung dalawa, ah, yun, sinimulan niya nang tanggalin yung belt. Tapos, umalis na siya. So, ah, shoutout sa Barangay eight two five. Ah, sana maging responsable kayo sa pagkuha uh, ng mga naglilinis kasi ano pala, nangunguha ng bike. Kaya, yun, sana ma-actionan. Barangay eight two five, Paco, Manila, Zone eighty-seven ata nakalagay. Pero yun, dito malapit sa Plaza Dilao. Nag-review kami ng C C T V kasi nawala ng bike si Nas.
Yan. At si Da, ang broken. <laughs> Iniwan ng asawa. <laughs>
So, shoutout sa mga tao ng Barangay eight two five.
Ang bait, ang bait ni Kuya.
Ah, uh, barangay na? Ah, eight two five.
Napagitin nyo, napagitin nyo.
Nakita namin.
Caretaker nyo mismo ang tao.
Yan.
So, kaming tatlo umuwi muna ulit kasi ah, walang follow-up sina Kagawad ng Barangay eight two five. So, umuwi muna kami kasi i-assemble namin yung jump bike ng Decathlon.
Hmm.
Sponsoran nyo kami. Ano pa ba? Huwag mo na tutok yung pera para wala nang sukli.
Eh, dami. Oh, yeah. <laughs> Yes, I.
So, pag nabuo na yung jump bike, makakaikot kami. Tetestingin namin hanapin si tatay na nagwawalis.
Ah.
So, gago ba't?
Wawalisin nila.
Kala ko sira na yung electric fan.
Uy. Nas, bomba.
Yun, iikot kami. Shoutout sa Barangay eight two five. Alam naming <laughs> tauhan niya yung nagwawalis doon. Ah, tulungan niyo kami.
Ah, yes. Eh, yung kabila, yung kabila. Yung kabilang barangay.
Pumunta kami sa kabilang barangay.
Wak, no? Wala, wala.
So, yung barangay na yon, sakop niya ang Yung malapit sa bahay ni Rizal. So, mula Guerrero, pag papunta ka ng intersection, yun yung barangay na yun. Ayaw nila ipakita yung C C T V sa amin kasi walang tao.
Barangay Damot.
Yan yung barangay na walang tao.
Yan.
Mamaya, aalalahanin natin yung pangalan para ma-shoutout natin yung barangay na walang tauhan.
Ah. Ah.
So, ah, ma ghost employee.
Yan. Tulog. Tulog daw eh. Tulog eh. Ghost employee. Tulog, tulog.
Ingat kayo.
Uh, oh, anong sabi mo sa asawa mo? <laughs> Uy, tang ina mo.
Pasaho.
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 <laughs>
Dito ako kay Wap. Lalambing.
two thirty na, rumoronda kami kasi baka makita namin yung kumuha tsaka yung bike. Ah, hindi namin sure kung makikita namin parehas na hawak niya pa rin yung bike kasi mabilis yung oras eh. Kaya, yun, ikot-ikot kami. Baka makita namin. Tapos punta kami ng Pasay. Yeah, kunan mo muna tayo isa lang. Wala pa rin pong update. Papakita natin. So, makikita nyo, doon kinuha yung bike.
Doon, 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 doon.
Doon. Habang tulog yung dalawa. Tapos, ang sabi ng mga kagawad at ng mga tanod ng barangay eight two five ay eight eight two five, eight five two. eight two five.
Hindi ko alam.
Ah, dito natutulog yung kumuha. So, yung kumuha ay laging nagwawalis dito sa Plaza Dilao. Pero, ang sabi nila, hindi nila alam yung pangalan at wala silang picture. So, parang kilala lang nila bilang nagwawalis lagi sa umaga kasi nakakatulog dito tsaka nakakaligo kahit papano. So, hindi namin sure kung naliligo siya dun sa barangay nila o dito. Basta dito lang yung kumuha lagi. So, yung damit niya, papakita natin sa video. Ah, uh, yun, dito natutulog. Mamaya sisipatin namin kung babalik siya dito. Tapos makikita natin kung anong progress. Shoutout sa eight two five. Sana matulungan nyo kami at sana huwag nyo pagtakpan yung kumuha.
Par, tulong ko ng aya. Ah, magtatanong ka?
Kar, kukuha ng iya. Naghahanap ng eto.
Tangina, diskarte mo yun.
Doon, oh.
Lagi, kasi kilala nila yung pumasok eh. Ayun, wala na.
Pogi ni Chano, oh.
Ah. Pag may pera siyang sweldo, babalikan niya. Posibleng hindi niya balikan niya.
Babalik, babalik yan. Kahit wala pang sweldo, babalik, babalik.
Ah.
Kasi, ang uh, Tuluyan niya, nandito lang.
Taas niyan.
Kaya niya. Oh?
Hiniram niya yan. Papaalam siguro sa inyo, tulog kayo. Kinuha niya lang. Babalik din niya yan.
Titirahin niyo.
Yan na, inipit niya na. Hawak niya na. Oo daw. Ay niya, dala nga niya.
Lakad pa.
Doon niya tinakbo eh.
Dito sa may gilid.